Finally, muling nagsama-sama ulit sa pagtitiktok ngayong gabi si Stell, Justin at Josh. Na-inspire nga muli ang lahat sa bagong post-update video ng tatlong magtutropa sa kanilang TikTok account. Hindi man kumpleto ang mahalima ay okay pa rin ito dahil kahit papano, nagawa pa rin pasiyahin ng tatlo ang mga eighteen sa kanilang cute video na kanilang ibinahagi. Ipinakita nga ni Stell at Bunso Justin ang kanilang suporta sa song ni Josh habang napakapuging sumasayaw ang mga ito. Kaya naman request ng maraming netizens, gawin daw ulit nila ang kanilang ginawa sa video na kasama na si Pablo at Ken. Dahil miss na daw nila ang mga ito na makitang magkakasama sa video.